Hello mga kainday. <laughs> Look at my t-shirt. Velvet three sixty. Aha. Bawal ang judgmental, bawal ang dirty-minded. <laughs> three sixty daw. May ibang kahulugan yan eh. Sa iba, dirty-minded. <laughs> Actually, hindi ko alam kung sino nagbigay sa akin ng shirts na to. Basta tinanggap ko lang. Kasi wala, as in wala lang talaga sa akin or walang mali siya. Kahit ano man pa yung nakasulat, basta gusto ko siya. Kasi very com- comfy ako na isuot siya. Kasi malaki siya eh, kasi mataba ako. So, very comfortable sa akin na isuot ko siya. Kasi maluwag. <laughs> Pero minsan parang nahiya din ako kasi alam ko anong pag dirty-minded ka, parang nag-iisip ka ng hindi maganda. Parang may ibang ibig sabihin yung three sixty. <laughs> Ay, nako. Sinday kasi ano, bilis ng oras din. Maya magano na ako, prepare ng lulutuin para pa dinner. So, maya maya na. <laughs> Mag ano muna ako, gawa muna ako ng pang-upload. <laughs> Wala kasi ang pang-upload. Lams na. <laughs> Yan. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, meron po ako dalawang channel. Yung Raquel Luna tsaka yung Arlona channel. Please po. <laughs> ah, pa- pa-subscribe naman po and panood ng aking video. Din sana kung meron ads, wag po sana mag-skip. Alam naman po natin na yung ads po ang nagbibigay sa akin ng sa mga YouTuber ng ano sahod. So, uh, alam niyo ba guys na more than one year, actually no, two years bago ako nakasahod sa aking YouTube channel, sa isa kong YouTube channel na Raquel Luna. Yan. After two years. Although na-monetize ako, two years na akong nasa YouTube, pero nung na-monetize ako, so let's say I will start counting maybe one year. Yeah, one year na monetize ako. Kasi pag doon ka lang kasi magkakaroon ng ads pag once na na-monetize ka na. Syempre yung ads na yun, yun ang magbibigay sa'yo ng sahod. <clears throat> Pag naka one hundred dollars ka na, uh, pwede ka nang makasahod. So, yung one hundred dollars nung last sahod ko is nasa six thousand plus yun guys. So, laking tulong po yun. Nakaano po ako nun.
Nakabili ng ulam tapos nakabayad pa sa utang. <laughs> Yung isa kong channel, yung Arlona channel, hindi pa nakakasahod. Hopefully, this month makasahod na. <laughs> Malapit na rin guys eh. Kaya sana kung may dadaan sa inyo itong video at meron ads, huwag po sana mag-skip please. <laughs> Yun lang po kasi actually nakalaan na din yun. <laughs> Hirap talaga pag ano, hirap kumita ng pera tapos hindi ka sikat na YouTuber. Ay naku, kulang na lang makaawa <laughs> kasi na may manood sa'yo. Tapos, nasa ano din kasi yan, paggawa din ng content, kung marunong ka ba talaga gumawa ng mga content na kaaya-aya, na yun, usually na talagang at di ka na bang makaawa, papanoorin talaga ng tao. Di ba? Kagaya ng mga, mga sikat na YouTuber. Kasi ang galing nilang gumawa eh. Except na lang syempre din kung artista ka. Kasi pag artista ka talagang ano, papanoorin ka. Pero, hello, sa mga kagaya ko, kumusta ka naman? Kahit nga kamag-anak hindi nanonood eh. <laughs> Anyway, that's it guys. Sana kung napadaan or napadpad itong aking video sa iyong wall. At sana kahit saglit lang panoorin mo. <laughs> Hindi wag sana mag-skip ng ads please. See you next time guys. Thank you, thank you so much. Happy Saturday.